Oh, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Halika na, baka lumamig pa yung pagkain.
Lisa? Lisa! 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 Lisa. Sabi ko na nga ba babalikan mo ako?
Hoy, kung inaakala mo mapapaniwala mo ako sa iyong drama, nagkakamali ka.
Pasensya ka na. Gabi na. Bakit hindi ka pa natutulog?
Hindi kasi mawala sa isip ko yung ginawa ko sa'yo kanina. Pasensya ka na ha. Nabigla lang ako.
Ako nga ang dapat humingi ng pasensya sa'yo eh.
Mali pa rin ako, Jack. Dapat nga, natuwa ako nung napagkamalan mo akong si Lisa. Ibig sabihin, mabait din ako tsaka maganda. Napagkwentuhan nga pala namin ni Aling Shoni si... si Lisa. Nalaman ko yung tungkol sa nangyari sa kanya.
Gabi na, matulog ka na.
Totoo nga yung sabi ni Aling Shoni, ayaw mong mapag-usapan si Lisa. Sorry ha.
Hindi naman sa ganun. Iba kasi si Lisa eh. Mabait siya.
Masayahin siyang tao. Mapagmahal. Walang oras na hindi kami masaya pag magkasama. Siya lang ang nakakapagpatiklop sa akin. Hanggang sa siya ng mga hayop na yon. Biglang gumuho ang mundo ko. Nawalan ng halaga sa akin ang lahat. Dahil siya ang buhay ko.
Oh, ayos ba to?
Chikik! Ek, ek, ek.
Makinig kayong lahat! Magmula ngayon, ang lahat ng ulo niya ay sarado na! Huwag na kayong babalik dito! Ang bumalik, patay! Ha? Sige! Labas! Labas! Bilis! Nasaan si Julio?
Hindi ko alam.
Sinungaling! Nasaan si Julio?
Hindi ko talaga alam.
Matigas ka. Sabihin mo kay Julio, magmula ngayon magiging maligalig na yung buhay niya dahil dumating na yung pinakamasama niyang panaginip. Ha? Karding Sungkit! Tandaan mo yan, ha? O sige, matulog ka na.
Karding! Ito'y tumutok sa akin ng baril, oh!
Hindi, ako tinutukan nito eh.
Hindi, ako!
Manunuto ka pala.
Kamukha ko lang yun!
Ah, iho, pag tinutok mo yung baril, ipuputok mo!
Nagmintis ka yata.
Kinakalawang na yata ako, ah. Titikitan ko, para sigurado. <laughs> Marunong ka magdasal. Ano pa hinihintay mo? Umpisa mo na. Bang! Matindi na yung ito. Paktay! Walang kikilos! Sige. Baka mangala yung daliri ko, makakalabit ko to, patay kayong dalawa paglalamayan kayo bukas. Babaan niyo yung baril niyo. Baba! Marunong ba kayo magsayaw?
Hindi ho ako marunong magsayaw.
Ikaw?
Hindi rin ako marunong magsayaw eh.
Ah, ganun. O sige, tuturuan ko kayo magsayaw. Tinikling sa bala!
Karding! Eto, ganito ginawa sa'yo eh. Mali! Ganito yun eh.
Di, ganito yun eh. Puro kayo mali. Walang tumama sa inyo eh. Ganito yun eh. Sabihin mo sa amo mo, isarado na itong baka gawin kong tindahan ng uling. Dahil sa susunod, susunugin ito ni Karding Sungkit.
Amante! Yeah.